Grabe mga kadugyot! Pero nag-comment, ang sabi niya, Kuya Dugs, kwento mo naman kung paano nagsimula ang Team Dugyot. Okay, kung fans ka ng Team Dugyot at gusto mo makinig, sige, stay ka lang dito. Ganito kasi yan. January four, two thousand nineteen, gumawa kami ng YouTube. Kasi nainggit kami kay Boy Ubo na meron siyang sarili niyang YouTube. Gusto namin sumali sa kanya, kaso ayaw niya kami pasalihin. Kaya nag-decide kami na gumawa ng amin. Ang original member lang talaga ng Team Dugyot is ako, si Boy Skincare at si Ichang Bunggan. At makikita nyo, ayan yung mga video namin. Pero pinarivate ko yan kasi nga, sobrang ibang-iba yung itsura namin dati. Talagang, ang pangit namin dati, nakakatawa. Ayun yung mga talagang pinagsimulan namin. Pero, after nine months, noong September fifteen yata, twenty nineteen, is lumipat naman kami sa Facebook. Pero, wala pa kaming idea guys na pwede palang kumita sa mga paggawa-gawa ng mga video ng ganun-ganon is kasi ginagawa lang namin siya for fun. Tapos, after ng five months na September, October, November, January, February, March. March na yan, parang ako na lang yung mag-isa yung bububuhay sa page. Kasi yung dalawa is naano sila sa paglalaro ng computer. Nawala sila ng gana sa paggawa ng video. Pero yung five months na yun, may trabaho na ako. Pero sumisingit pa rin ako sa pagbibideo. Mag-isa. Tapos no, nag-pandemic, nawala na ako ng trabaho, mahal pamasahe. Anong gagawin ko? Wala na akong trabaho. Kaya ang ginawa ko is, nagtry ako i-pursue yung pagbablog. Kasi wala naman, wala pa naman ako magawa, parang nag-video ko, ganun. Tapos nung April na, palitan ko na yung pangalan na Team Dugyot na Boy Dugyot na lang, ako na lang mag-isa. Kasi pag nagawa ko ng video, may mga nagko-comment na, bakit Team Dugyot yung pangalan? Eh mag-isa ka lang naman. Kaya ko siya ginawa na Boy Dugyot. Hanggang sa gawa ko ng video, may mga nag-viral. Tapos ayun, parang wow, kumikita pala dito. After two years, marami na rin akong video na nagawa. Reaction video, unboxing ng Shopee, hanggang sa naging mini vlog. Pero after two years ko ng pagbibideo, sinasama-sama ko naman sila. Si Boy Ubo, si Skincare. Pero may bayad yun guys. Binabayaran ko sila kapag sumama sila sa video ko because syempre nakikisuyo ko, babayaran ko talaga sila, di ba? After two years, yung Boy Dugyot, ginawa ko ng Kuya Dugs. Hindi naman sa pag-ano-ano ha, dahil sa pagbablog ko, dahil sa pagtsatsaga ko, guys, hindi ko siya hindi ko siya iniyayabang. Nas- Nasasabi ko lang sa sarili ko na, wow, kahit hindi ako bigatin, nakabili ako ng bagay na alam kong matagal kong pag-iipunan. Ganun ba? Eto, nakabili ako ng gold, ayan, necklace, <laughs> um, singsing, at saka hikaw. Wala po talaga akong hilig sa ganito. Baga parang syempre, parang ulok ng pamilya ko na bili ka ng ganyan, ganyan, at para may nakikita ka sa pinaghirapan mo, yung ganun ba? Pero guys, hindi ko siya sinusuot. Kung nakikita nyo naman <laughs> sa mga vlog ko, wala akong ganito, di ba? Kasi hindi ako sanay, kumbaga parang bagay ba talaga sa akin to? Ayun, ganun, ganon. December twenty twenty-one, gumawa ako ng page na Team Dugyot, kung saan andun ako, si Boy Ubo, si Boy Skincare, at si Boy Susi. So, ganito, ganito ang kwento nan. So, syempre parang feel ko kumikita na ako. Bakit hindi ko tulungan yung mga Pinsan ko, tsaka yung tito ko, di ba? Yung mga panahon kasi na yon, wala rin talaga silang pagkukunan pa eh. Alam niyo ba, nang gumawa ako ng page na Team Dugyot, yung page ko na Kuya Dugs, pinabayaan ko yan, guys. Hindi ako nag-upload ng dalawang buwan. Bakit? Gusto kong tulungan sila dito sa Team Dugyot. Mag-umpisa kami dito sa Team Dugyot. Popokus ako sa Team Dugyot para sama-sama tayo. Gusto ko kasi may kasama ako, guys eh, pag umano. May ganon. Si Boy Ubo, kasi kapag sinasama ko siya sa video ko, parang wala siyang ubo, guys, pero mannerism niya yung parang <coughs> mannerism niya. Si Boy Skincare, baka siya pinangalan ng, ang una ko pangalan sa kanya is Anak ni Boy Tapang kasi medyo kamukha niya si Boy Tapang eh. Pero sabi ko, parang walang dating. Pinangalanan ko siyang Boy Skincare. Bakit? Kasi tuwing magbibideo kami, guys, lagi siyang medyo mahirap kasi siyang tawagin, guys, eh. Medyo may pagka, alam yung V I P ganun. Kailangan bagong ligo siya. Kailangan naka-skincare na siya. Kailangan naka-sunblock na siya. Kailangan bagong hilamos. Hindi mo siya matatawag na kung ano lang itsura niya, ganun. Hindi mo siya matatawag na ganun. Kaya sabi ko, ikaw na si Boy Skincare kasi maalaga ka sa balat mo. Kahit twenty-nine ka na, mukha ka pang bata. Boy Susi naman, kaya Boy Susi kasi, di ba malayo si Boy Susi sa amin, magbumotor pa siya, susuot niya yung susi niya, ganun. Ganun yung nangyari. Pinabayaan ko yung page kong sarili, inalagaan ko tong Team Dugyot. Hanggang sa, ako rin naman nagsabi sa kanila na, oh ayan, parang nakikilala na kayo kahit papaano, gawa na kayo ng sarili niyong page. Gawa, gumawa, gawa na silang kanila-kanila, hanggang sa dumating yung point na may nagbabago. Ilang, maraming times na, maraming times na, na mabubuwag na ang Team Dugyot dahil merong nagbabago. May, merong gumaganon, na dapat ilan dito lang. So ayun, parang, siguro hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, hindi lang apat. Maraming beses yun na hanggang sa nag hanggang sa dumating sa point na gusto nang suntukin ng isa yung isa, gano'n. Ipinapaano na lang namin na dapat hindi gano'n, hindi ganyan. At ayun, okay naman, umokay naman. Pakiramdam ko okay-okay na yung Team Dugyot, na ayun, kumikita na. Bumalik na ako sa sarili kong page na alam ko na humina na. Kasi nga, di ba, two months ko siyang pinabayaan. Bukod doon, yung lahat ng video ko is, simula lang twenty nineteen at September twenty twenty-two, lahat ng video ko is na-delete. Because nagkaroon ng bug. Nakakala ko is violations, hindi naman pala. Pinaka-umpisa ulit ng video ko sa Kuya Dugs is noong October na twenty twenty-two. Parang nagsimula ako ulit sa zero, ganun. At ayun na nga, hanggang sa umokay na yung Team Dugyot, kumikita-kita na, uh, magsipag tayong lahat, ganun. Hanggang sa nagdagdagan na kami, dagdag si Boy Machunurin, si Ichang Bunggan. Kanya-kanya lang naman yun, eh. Kanya-kanyang panahon lang yan, di ba? So yun yung simula ng Team Dugyot. At ang nakakatawang tignan lang kasi kahit nakikita ko na nagi, nakikita ko naman na, nagi, na pinaghihirapan nila at saka nakikita ko na may nakukuha sila. Kaya sabi ko sana kapag meron kayong naiipon, gamitin nyo sa yung naiipon nyo para sa future nyo kasi hindi naman habang buhay itong Facebook eh, di ba? So ayun, ayun yung simula ng Team Dugyot.
Ayan, naging seryoso tuloy ako. So yun lang, thanks for watching. Bye-bye!